Ang Philippine adaptation ng kilalang South Korean series na What's Wrong with Secretary Kim, na pinagbibidahan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay darating ngayong Marso, eksklusibo sa Viu. Ito ay inanunsyo ng Viu Philippines at Dreamscape Entertainment sa kanilang social media post noong Lunes. Manatili alerto. Malapit na naming ipaalam sa inyo ang pinakaabangan na proyektong pagsasamahan ng ABS-CBN Studios at Viu para sa 2024. Na iprodukto ng Dreamscape Entertainment. Si Chiu at Avelino ay magbibida bilang Secretary Kim at AMR Vice Chairman, na orihinal na ginampanan nina Park Min-young at Park Seo-joon, ayon sa pagkakabanggit. Ang Korean series na batay sa webtoon ay hindi lamang nanguna sa local ratings noong ipinalabas ito noong 2018, kundi pati na rin sumikat sa buong mundo. Ito ang ikatlong adaptation ng mataas na rating na international format sa pagitan ng ABS-CBN at Viu, kasunod ng The Broken Marriage Vow at Flower of Evil. Si Avelino at Chiu ay kasalukuyan ding mga bituin ng Linlang, the teleserye version, na kasalukuyang ipinalalabas sa primetime. Linlang finale, si Victor ay nagkaroon ng katarungan habang si Alex ay nagwawala.